niining ira sa atong kinabuhi diin ang stress, depression o suicide kusog kaayo nakinhanglan kita aning ato karong mga pagbasa labi na sa Ebanghelyo na makatunan o mapuyaan ato ang mga santos sama ni San Luis Gonzaga o Aloysius Gonzaga San Vicente Ferrer, San Roque, o uban pang mga santos, nagsunod sila aning atong dibasa karon. Matod pasunang unang pagbasa, si San Pablo gusto unta siyang ma-perfect, kanangwa na siya'y mga sakit, kasakit, o kahuyangan. Pero unsa may gisulti ni Kristo, ningon si Kristo niya, ang akong grasya, igo na na -nimo sa dihang gidawat ni Kristo ang grasyas Ginoo pasabot ang kabubuton sa Ginoo nga gisunod na lang niya ang iyang mga pulong nakaingon si San Pablo sa akong kahuyang akong nakita nga diha ko na ligon diha o diha na hingpit ang grasyas Ginoo so di gid unta ta magsalig aning atong mga kalibutanong mga kusog kalibutanon na kinabuhi, kalibutanon nga panginabuhi, kalibutanon nga kwarta, gahom, kay pulos ginisiyaway kapuslanan. Ang lingay mong tupad, nagasalig ka imong balay, masunog rana, <laughs> gasalig ka imong sakyanan, mabangga rana, gasalig ka imong bana, mga rana. na <laughs> masalig ka sa si imong asawa oy oh, eh. magyaw-yaw na magsalig ka sa si pare mangolikta ra na. <laughs> magsalig ka sa si imong health na mo lang kag ka stage 4 cancer pero salig sa Ginoo why sinugdan o way katapusan Muna deris atong tubag sa salmo tagamtama og tanawa ang kaayo sa Ginoo tanang tao giagda ni ini ang kaayos Ginoo o kung unsa may kaayos Ginoo nga bisan tagdaghag sala pwede taniya pasayloon bisan og daghan tag sakit pwede taniyang ang ayohon bisan og ang atong problema tagalapaw na dali ra kay na niyang solbaron. basta matod pa niya dinis atong ebanghelyo ayaw lang yun mo paulipon sa kwarta. In quotation ba? Kwarta. Unsa man manang kwarta, bahandi sa kalibutan. Unahon yun nato kuno pagpangita ang iyang gingharian o magkinabuhi ta subay niini. Pasabot, ang gingharian sa Dios mawang ang iyang mga pulong na gisulti ni as ibanghelyo sama anang pagpasaylo, pagpaubos, pagkamanggihatagon, pagka maluluyon, pagka mapasayloon, o uban pa, pagka mahigugmaon, kanay atong puyan. Ayaw anang kwarta, kana bitang ta, unya gutom na jogayo, mangita kag pagkaon mo, samot imong kagutom. Pero pag sharing ragod mo sa imong amigo, amigang kanang naghigugmaay mo, mawa ang gutom. At ah, anawa na ka ng mga managuyab, labinagkuan kay sila, ganing close yung gayo, na, mawa ang goto eh. mawa ang kahadlok, mawa ang kabalaka, mura ba yung, lah, narabay dagom, siya, ah, pasinguhan tayo, siya, may go niya, tas kilat, siya, basta, kita lang duha, okay lang right? yun, ano, pero wa yung kay kuyog, <laughs> so, may kayong idagan. na tagaan yun nato, pagtagad, ang pulong sa ginoo, kay matod paniya ni Kristo ang iyang assurance kun ang mga bulak, mga balili, kanang mga langgam nagagmay, giatiman, maginas ginoo, kamo pa kaha, nga iya yun mong mga anak. Ayaw na kunog kabalak ay ang ugma. So mawagin atong stress. Ang kaugma, ayaw nagkabalaka. Nang Nanglitan kulatahon ka imong bana karon, Pagpakulata lang karon. Ayaw na pag yung una, una ugma, kulatahon na sa ko. Ayaw na. Nanam sa kuno ilaing problema ang ugma. Basin ka ugma, muhapuhap na sa nani mo. oh, di bawi na sad. Nya ka ng anak, ayaw pagsig aborsyon, o mamabdos ka, sige lang. Totalo pa mo sa siguro ay humani mo anak-anak, mamatay na ka. O, pamay, kinsa pamay sakit, anang bataa. Ah. Di ba? Muna, ayaw ka balakas, ugma. ma, itugyanas ginoo. Kaya ginoo na mo, take care o tinuod sa siyang makaamping nato. Ang giling ni Anay mong tupad, yung na so good karon din ako mabalakag maon sa kaugma. Oh, ano, di nako mabalaka. Okay. nindog na Pagampo sa katauhan. Si San Pablo, isip apostol nga nagsunod ni Jesus, niyabot sang panahon nga nanamilit siya niya si Jesus nanamilit pod din his kalibutan pero gitugyan ni San Pablo ngadto sa Ginoo ang mga tao nga iyang gitukod ang simbahan nga iyang gitukod niya ang Espiritu Santo maunay gilauman ni San Pablo nga maoy mo padayon sa pagpalambo sa iyang gisugdan ug mausad na sa si Hesus Iyasang giangkon nga ibili niya din kita ang mga tao, pero bantayan ta sa Espiritu Santo Lingiay imong tupad ing na sige pa kuyog sa Espiritu Santo nagkuyog pa kay usahay ra ba mga igsuon no nga nung nangaratol ta kay anha na ta sa atong tauhanong gahom muna iampok nato padayon nga ang atong kalibutan labi ng ang atong mga leaders sa simbahan o sa gobyerno dili unta mag kanabitang kamao unta bang mo mobiya kamao nga uh, manamilit dili unta nila kanabitang gitawag na to possessive or gusto nila nga padayuno na lang yun, na ila na lang yun na. Muna, importante kayo ang pagbiya. Mga asawa, ikondisyon na ng inyong hunahuna nga biyaan gid ninyo inyong bana. Nga mga bana, ikondisyon sa nang inyong hunahuna nga mubiya yun kasi imong asawa, ay pagsig hunahuna nga magsigi na, na lang yun mong kuyog. Kay kining pagbiya bisan gani ang Ginoo ni biya ang gani. Ikaw na ba noon? Ah, na namo mga pare. Biya sad, no? Niya kaning mga ginikanan. Biya ina inyong mga anak, katun katun mog biya. Dili kayo attach. Ogon sa may mahitabo kon kamautang mo biya maka-appreciate kita sa mga butang nga gihatag sa Ginoo nato matag adlaw or matag higayon kay bawo man tanga lumalabay maka-appreciate ta kana bitang tao nga kanang stranger ba kanang muagiras inyo diba di gini mo usikan ang matagutlo kay kay bawo jud ka nga kadiyot na siya pero magunahon na agan nga magsigi na lang imong tipon usahay mo entertain kasi imong kapuol moingon ka mura mo man ko gitorture aning panuway dako eh. nana. Pero uwi mo na ona ona ala posible baya ni karong gabi wala na ni siya. Uy pahimuslan ko ni samtang ni apa. Oh, ano bitaw. Ha oh, na kay nga batasan unta. Dili kay magsalig ta. Mobiya ra kita aning kalibutan Pero ang Ginoo permanente. So atong tudluan, ang atong isig ang atong kaugalingon, permanente tadihas ginoo. Moni ang mga martyrs. Sila si St. Charles Luanga, mga kauban, wa mahinogon nga mubuhis sa ilang kinabuhi. Kay kahibao sila nga mubiya regita din hi. Martirdaman o natural, sakit o aksidente, mubiya regita din hi. Mausad na ang ginoo, nagcelebrate man ta itong niaging na uh, Domingo sa Ascension ni Saka na sa langit. Ni ang sunod ana, ipadala na niya ang Espiritu Santo, Pentecostes. Oh, di, sige lang niya pong banding, pero ang physical presence, mawa. Dili na question, naaba siya o wala. Ang importante, ang iyang pulong, ang pulong ni Jesus, ang pulong sa Dios ato yung Puy an Unsa may mayong isuga, ang ngit-ngit isuga ni mos hayag o ang hayag isuga ni mos ngit, -ngit. <laughs> na istoryang Kristo din nga, Mura sa tag magkatawa na siya, busa ko ang imong suga, kangit di ay, pagkangit-ngit gayod ni ini. Pero posible sa tingali, magsuga kag kangit-ngit, na kas hayag or magsuga kag hayag kay naa kas hay may sakto ana magsuga og hayag kay naa as ngit -ngit. dili magsuga ngitngit -ngit kay naa kas hayag uh, mo na siya ang ato rong kalibutan gihasol aning depression despair hopelessness daghang naghikog gani karon dinis atong parokya nining milabay nga mga pipila palang kakatuigan o pila nanay na ko na ubansang uh, mga parokya na gyapon labi gaing nasod nga naman tungod kay ang suga nila sa ilang kinabuhi kangit-ngit o man ang suga na kangit kana giyong sala ang sala karon murag wala na kaayo ang tao mahingawa sa sala. Pragod na ng magpuyo-puyo. Puyo-puyo, dako kay ng sala. Pero sige silang paningkamot, siging trabaho kay ang ilang lawas ilag yung buhion. Ang ilang anak, ilag yung atimanon, butangan pag yung vitamins, anak, pa, pakanon yung vitamins, mga immunization, kay para dili mataptan o mga subaw-subaw, pero silang duha, way kasal mao na siya ay, ang suga nilas sa pamilya kangit-ngit. Napagani uban muhilak kay ang ilang anak nga gamay himatyon kay na sakit. Muhilak unya wa muhilak nga silang duha way kasal. Luoy kayo na uban nagkinabitay anak, nagbuwag sa ilang original nga pamilya, nagkinabitay niya. Sige gyong jogging, siging sumba, kay para healthy. Pero ang ilang relasyon, kangit-ngit. O oh, nain, ay tabo kalibutan. nga uban, daghan kay kwarta, halatigong gyong kwarta, ni abot nag millions, billions, mangurakot pag yung dihas gobyerno o din sa simbahan. Pero, ang ilang kinabuhi, pulos sala munang ang kalipay wa giudiha matud na nato sa salmo ang tanan nilang mga kagulanan or sa tanan nilang mga kagulanan luwason sa Dios ang matarong so kung magtinarong sa atong kinabuhi mga igsuon mao na na ang kahayag og luwason tas tanang kagulanan why stress why despair ngilingay mong tupad ing na Wa na kay kagulanan ron. Wa ka maguol ng imong naong <laughs> na ang iuban ka ron. Naong lang, nakastress na nila. Luoya. Natanawa di risikoan. San Pablo sa unang pagbasa, matod pa niya, ang akong ipagarbo kung magpagarbuhay ta, ipagarbo nako ang akong mga kasakit, ang akong mga pagantos. Katawanan sa ni si San Pablo, ang iyang pagantos, ang iyang kasakit, mao iyang gihimong garbo. Kita garbo man ayahay kay ko, buutan kay akong bana, gwapa kay akong asawa, uh, sana bright kay akong mga anak, ana malampuson kay akong negosyo, nakapalit na sa kubagong bagong yuta, nakapalit na nakatukod sa bagong balay, bago na sa akong sakyanan. Proud kay ta ana. Pero si San Pablo lahi, ingon din siya nga kapila ko mapriso kapilako ko gilatos, kapila ko gibato, kapilak ko nalunod. Wa ko kaon. <laughs> 24 hours kong galutaw-lutaw sa tubig. Muna iyang ipagarbo. Nga naman, kaya ang iyang giantos mauman ang pagsangyaw sa buhat o sa pulong sa muna hunongon tananing pagpagarbos mga butang sa kalibutan matod pa Kristo ay mo pagtigom o bahandi din his kalibutan kay mawa rana usa lang kapag pamilok either kwao nas kawatan or makutkot nas taya or mawa nas imong kamot kay ni hunong nakaginhawa may pa kung saan mo bahandi ipalit og slat Bitaw. Sige po man tarog slat sa City UMM. Ito ko nato nagbalay sa mga wapay balay. Nya kaning atong balay nga arang-arang na ato na lang ayong ayomon. Katog yung way balay mo'y atong tukuran. Dako kay tagbahan di ana dito langit. So muna'y atong swayan pagbuhat.